Vlogger, magkano sahod mo, bakla? Kung makatanong ka talaga sa akin, parang ang laki ng karapatan o obligasyon mo malaman kung magkano sahod ko, ha? Yung pagkakatanong mo talaga, parang may malaking pagkakatanaw ako ng utang na loob sa'yo, ha? Bakit? Magkamag-anak ba tayo? Kilala ko ba ang angkan mo? Kilala ko ba nanay mo? Kumpare ko ba ang tatay mo? Ano bang relasyon nating dalawa? Bakit kailangan mong malaman? Sabihin mo sa akin. Naku, nanggigigil ako sa'yo, sabihin mo. Ay! <laughs> Chares. Nanay ko nga hindi alam magkano sahod ko. Tapos ikaw walang habas kang makatanong na akala mo talagang ichichika ko sa'yo dito sa o- online, ha? At saka makabakla ka sa akin, akala mo talagang sabay tayong nagbinakla. Na para bang nasubaybayan mo kung paano pumilantik ang aking mga kamay at humampas ang aking mga bewang. Anong karapatan mong husgahan ako na isa akong bakla? Wala kang pruweba. Hanggat hindi mo ako nakikitang kumukupang. Chares. Gigigil ako sa'yo, kang dadaan sa kanto namin, ha? Char lang.